Hello guys! Welcome to my channel. It's me again, Grasya. For today's video guys, mag-unboxing tayo ng order ng ate ko.
Kahit magkalayo, magkaibang bansa,
Ito. Ang dami to. Hulaan niyo ano to. Ano.
kwento ng buhay, sama pa rin kita.
I-try niya. Eh, ano to kasi uwi siya ng Pinas. Ipamimigay niya. Ang dami.
Ikaw sa London, ako naman Qatar.
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ano to? Kunin natin yung isa.
Pero isa ang tibok ng ating sinilangang lugar.
Ang dami. Ayan.
Let's go! Bit-bit ang pangarap, dala ang pag-asa.
Ayan, ganyan lang siya.
Sa bawat luto, kwento, kwelang palabas.
<laughs> Ano to?
Gusto lang namin mag-share ng saya at inspirasyon sa bawat isa.
20 pieces. Mura lang to. Oh, gusto niyo? Ang dami, oh. Ang dami design.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Ayan. Ganda, di ba?
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Ilan to? Basta sabi niya, ano daw to? 50. Ay, 50, 10.
Tips, tawa, talento, laging may panibagong plano.
Oh, try natin yung isa. Try natin yan. Isa-isahin natin.
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.
Plain lang siya na itim. Tapon. <laughs>
Grasya and JEANIZ Mix Vlog, love and adventure, walang lag.
Eto. Ayan. <laughs> Ganda, di ba?
Kusina, kalsada, kahit anong lugar, pwedeng gawing kwento, pwedeng magpasaya.
Tapon. <laughs> Titingnan natin yung style. Yung plain lang yung iba.
Kahit simpleng araw may hatid na aliw.
Tapos ito, oh. Ayan.
OFW Sisters, love namin ay real.
Maganda rin.
Minsan may lungkot, pero mas madalas ay tawa.
Plain lang yung iba, no? Ah, yung iba may mga design.
Sa bawat vlog, kasama kayo, pamilya at tropa.
Yung iba plain. Yung iba yung isang nag-design, oh. Yung kasama noon. Ayan siya.
Sama-sama tayo kahit saan man dalhin.
Plain. Ay, ito merong ibang design.
Vlog natin to, kaya tara na begin.
Brooklyn.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Suot natin. Oh, diba? Brooklyn. Ito plain lang siya. Plain na blue.
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Roar! Ito, roar.
Tips, tawa, talento, laging may panibagong plano.
Ito na nga kasya sa ano ko, sa ulo. <laughs> Liit siya. Uy, ang ganda! Nice, oh. Hindi ma-arbor.
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.
<laughs> Ay, ito yung kanina. Brooklyn. Brooklyn din siya.
Grasya and JEANIZ Mix Vlog.
Tapos,
Grasya and JEANIZ Mix Vlog.
ay, kumbaga, yung brand, Roar.
Oh,
Ano, Tiger Lion.
love with a tag.
Tiger. Ay, kumbaga tatlong design. May plain. Yung iba.
Love with the tag.
Check lang. Ay, hindi. Meron pa rin isang design. Pero ano siya? Hindi ba ito mas maganda?
Kahit magkalayo, magkaibang bansa,
Kapal siya. Ito Brooklyn din. Tapos plain. Uy!
kwento ng buhay, sama pa rin kita.
Agila pala to.
Ikaw sa London, ako naman Qatar.
Ang ganda niya.
Pero isa ang tibok ng ating sinilangang lugar.
Ang ganda niya. <laughs>
Let's go! Bit-bit ang pangarap, dala ang pag-asa. Sa bawat luto, kwento, kwelang palabas.
Ang ganda.
Gusto lang naming mag-share ng saya at inspirasyon sa bawat isa.
Ay, hindi siya ma-picture pala. Hindi ma-capture. Ito na guys. Ang dami-dami, di ba?
Kay sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Ang dami. Oo, mura lang to. Bili kayo. Anong gustong kulay gusto nyo?
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Just comment down below. <laughs> Baka gusto nyo ibigay ko sa inyo.
Tips, tawa at talento, laging may panibagong plano.
Oh, kunin nyo na lang ito. Kaya guys, thank you for watching.
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.